Sa nagaganap na sigalot sa bansang Israel, paano nga ba na naging bayan ito ng Panginoon? Ito ay ang kwento ayon sa banal na aklat ng Biblia. Humigit kumulang apat na libong taon na ang nakararaan nang sambitin ng Panginoon kay Abraham na mula sa tahanan nito sa Ur na malamang ngayon ay ang bansang Iraq ay maglalakbay ito sa lupain na siya namang ipagkakaloob sa kanya at sa salinlahi niya ng Diyos Ama. Ayon sa Biblia, ito naman ang sinabi kay Abraham ng Diyos Ama. Genesis chapter seventeen verse seven at eight. Tutuparin ko ang aking pangako sa iyo at sa iyong lahi habang panahon, at ako'y magiging Diyos nyo. Ibibigay ko sa iyo at sa iyong magiging lahi ang lupaing ito ng Kanaan na iyong titirahan ngayon bilang isang dayuhan. Ito ang magiging pag-aari nila sa habang panahon at ako ang kanilang magiging Diyos. Ang pangakong lupain. Sa pamamagitan ni Abraham, Isaac, Jacob, nagmula naman ang labing dalawang tribo ng Israel. Ito ay sina Reuben, Simeon, Levi, Judah, Dan, Naphtali, Gad, Asher, Issachar, Zebulun, Joseph at Benjamin. At sa pangakong lupain sila ay nanirahan. Kasama sa nasasakupan ng pangakong lupain ng Diyos ay ang Gaza, ang Golan Heights. Ito naman ang sinasabi ng Biblia. Genesis chapter fifteen verse eighteen. At nang araw na iyon, gumawa si Yahweh ng kasunduan nila ni Abraham at ganito ang sinabi niya, ibibigay sa lahi mo ang lupaing ito mula sa hangganan ng Ehipto hanggang sa ilog ng Euphrates. Kaya kung susumahin, kung pagbabasehan ang nakatala sa banal na aklat ng Biblia, dapat nasasakop pa rin ng Israel ang kalupaan ng mga Palestinian. Ito ay dahil kung matatandaan na sa Genesis chapter seventeen, sinabi ng Panginoong Diyos Ama na ako ang magiging Panginoon nila. Inaangkin ng Diyos Ama ang bayan nito bilang sa Kanya. Isaiah verse forty-three chapter one. Ililigtas ng Diyos ang kanyang bayan. Israel, ito ang sinasabi ni Yahweh na lumikha sa iyo. Huwag kang matatakot sapagkat ililigtas kita. Tinawag kita sa iyong pangalan. Ikaw ay akin. Two Samuel chapter seven verse twenty-four. Yahweh, itinatag ninyo ang bansang Israel upang maging inyo magpakailanman at kayo po ang kanilang naging Diyos. Sinasabi na kung sino man ang kakalaban sa Israel ay kakalabanin din ang Diyos Ama. Ang Panginoon mismo ang lalaban para sa kanila. Kung napapaisip kung bakit ang Israel ang napili ng Panginoon ay nakasaad din po pala ito sa Biblia. Ito ay sa Isaiah chapter forty-three verse ten. Bayang Israel, Ikaw ang saksi ko. Pinili kita upang maging lingkod ko, upang makilala mo ako at manalig ka sa akin. Walang ibang Diyos maliban sa akin. Walang nauna at wala ring papalit. Ayon naman sa haring si David, ang Israel, dahil ito ang kaisa-isang bansa sa lupa na ginamit ng Panginoong may likha upang ipakalat ang kanyang kapangyarihan. Isaiah chapter forty-nine verse three. Sinabi niya sa akin, Israel, ikaw ay lingkod ko. Sa pamamagitan mo, ako'y pupurihin ng mga tao. Two Samuel chapter seven verse twenty-three. Walang bansang maitutulad sa Israel. Ito'y hinango ninyo sa pagkaalipin upang maging inyong bayan. Ito lamang ang bansang pinagpakitaan ninyo ng kakilakilabot at dakilang bagay para sila'y matulungan. Itinaboy ninyo ang ibang bansa at inalis ang kanilang mga Diyos-Diyosan pagdating nila. Ayon sa kasaysayan na matapos ang paghahari ng panahon nila David ng ika one thousand B C, ang mga tribo ng Israel ay dahan-dahan naman na na tila ba nakalimot sa Diyos Ama. Sila'y naging matigas, naging suwail at naging talipandas. Kaya naman tila ba binunot nila mismo ang ugat ng sagradong lahi nila at sila'y kumalat palabas ng kanilang bayan. Nang ika seventy A D, halos ubusin ng mga Romano ang lahi ng mga Hudyo o ng mga Jews. Dinurog nila ang templo sa Jerusalem at idineklara na ang Israel ay wala na. Pinangalanan nila ito ng munisipalidad ng Judea at tinawag na ang Palestina o sa modernong katawagan ay ang Palestine. Ngunit tila ba binigyan lamang ng leksyon ng Diyos Ama ang mga suwail at nakalimot na sinisintang bayan niya. Ngunit hindi ibig sabihin na totoong binuwag o kinalimutan na sila. Jeremiah chapter three verse eight. Nakita rin ng Juda nang pinalayas at hiwalayan ko ang Israel dahil sa pagtataksil sa akin at pagiging masamang babae. Ngunit hindi man lamang natakot ang taksil ding si Juda, naging masama rin siyang babae. Isaiah chapter eleven verse twelve. Magbibigay siya ng isang palatandaan sa mga bansa at titipunin niya ang mga anak nina Israel at Juda na itinapon sa ibang lupain. Pauuwiin ang mga nangalat na anak ni Juda mula sa apat na sulok ng daigdig.